Hello guys! Good morning everyone! So for today's video ay magluto naman tayo ng aming breakfast, ginisang miswa with mackerel and sunny side up egg. Tara at samahan niyo po ako magluto! And enjoy watching na rin po. So ayun na nga at nagpainit na tayo dyan ng ating pan at naglagay na rin ako ng mantika. So mag-start na tayong magluto ng ating sunny side up egg. So guys, ano ba ang ulam nyo ngayon? Breakfast, share nyo naman dyan. Pa-comment na lang din po kung taga saan po kayo para alam namin kayo kung taga saan yung mga nanonood sa aming mga video ng Momshie and Three Sons. So ayan na nga at naglagay na rin ako dyan ng konting asin sa ating sunny side up egg. Siyempre sunod na rin natin dyan yung ating pandalawang egg. So magluluto ngayon ako ng apat kasi apat po kami, yung Three Sons ko and syempre para kay Momshie. So ayan na nga at nilagay na natin pa dyan yung ating isa pang egg at maglalagay pa ulit tayo ng konting asin. So ayan, kailangan bago umalis yung ating mga anak, bago pumasok, dapat mag-breakfast muna sila para hindi sila magutom pag nasa school na, o diba? So ayan na nga at luto na rin yan at ahunin na rin natin yan guys. So ine-next pa natin din ng ating dalawa pang egg. Ayan. So luto na yan guys. Ayan. At nilagay na rin natin dyan yung ating pang dalawang egg. Ayan. Yung ating batch. So naglagay na rin ako ng another asin pa dyan. At ilagay na rin natin yung isa pa dyang egg. Ayan ako. Super sarap ng aming breakfast today. At na-miss ko rin kumain ng ginisang miswa na may mackerel. Ayan, pwede din kayong gumamit ng sardines. Ayan, masarap yan guys. Try nyo po. So ayan na nga. Ready na rin ako magluto ng ating ginisang mackerel. So naglagay na ako ng oil sa ating pot at nilagay ko na rin dyan yung ating bawang. Gigisa-gisahin lang natin yan. Papa brown, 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 and i-next na rin natin ilagay dyan yung ating sibuyas. Ayan. Naku, try nyo to guys. Sobrang sarap nito. Kung meron kayong alugbati na yung dahon, masarap din yun sa ginisang miswa. So ako guys, ginamit ko dyan is yung snow peas. Ayan. And syempre, masarap din naman po yan. And at the same time, healthy pa din. So ayan na nga at nilagay na natin dyan yung ating dalawang lata na mackerel. Ayan, kahit anong brand po pwede nyong gamitin kasi same lang naman yung lasa. So na nga at kumukulo na at maglalagay tayo dyan guys ng asin at paminta. And syempre dadagdagan natin yan ng tubig guys para may sabaw-sabaw ng konting ating ginisang miswa. So pwede po kayong gumamit na kahit na anong gulay. Pwede rin pong pechay or basta yung mga Green leafy vegetable, pwede nyo pong ilagay dyan. So, masarap naman po yan kahit anong ilagay nyo. So, ayan na at naglagay na dyan ako guys ng tubig. At hintayin lang natin yan guys kumulo. At pagkulo, ilagay na rin natin dyan yung ating, syempre yung ating snow peas. Ayan, para may gulay yung ating ginisang miswa. So, masarap yan guys. Try nyo po ito. So, ayan na nga. At isasabay na rin natin dyan yung ating miswa. Ayan. Yung ating miswang nabili is yung mahaba. Ayan. Meron pong miswa itong isang klase pa. Kahit ano po pwede naman ilagay nyo na nung klaseng miswa. So, ayan at hinalo-halo ko na yan guys. So, madali lang naman pong maluto ang ganitong miswa. Kaya ilang minuto lang ay papatayin na rin natin dyan yung apoy guys. So, ayan na nga. Hintayin lang natin uling kumulo yan. And pagkatapos, luto na yan guys. Nako. Ang bango-bango nito guys. Nakakagutom na. So, ayan na nga at luto na rin yan guys. Ayan. Nako, madami na na makakain ito ang mga Three Sons ko. Siyempre, pati na rin si Momshie. So, ayan, wala na munang diet. So, tara na guys, at samahan nyo na rin po kaming mag-breakfast. Ayan. So, gusto ko nga po pala uli magpasalamat sa ating mga new followers. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Momshie and Three Sons. Siyempre sa mga friends and sa mga dati ko na pong followers na lagi pong nagko-comment at nag-share ng aking video. Ayan, sa mga nagla-like, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ito lang po ang aming video today. Sana nag-enjoy po kayo ng aming video. And guys, sa mga hindi pa po naka-follow, please follow our page and also on our YouTube channel. So guys, thank you for watching and see you our next video again. Tara, kain na na. Kumuha na rin po kayo ng inyong plato. Guys, thank you for watching. Bye! Babu! Merry Christmas, everyone!